Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tiniyak ni National Security Advisor Eduardo Año na gagawin ng Pilipinas ang lahat ng kinakailangan para siguruhing maaalis ang mga floating barrier na inilagay ng Chinese Coast Guard sa Bajo de Masinloc na mas kilala bilang Scarborough Shoal. Kinondena ni Año ang paglalagay ng China ng barriers na ayon sa kanya ay paglabag sa karapatan ng mga Pilipino na mangisda sa lugar. Pinagtibay anya ng twenty sixteen arbitral ruling ang karapatan ng mga Pilipino na mangisda doon tulad ng ginagawa nila ilang siglo na ang nakaraan. Aniya, sinumang pipigil sa kanila na mangisda sa Bajo de Masinloc ay lumalabag sa pandaigdigang batas, partikular ang UNCLOS. Nangako si Año na poprotektahan ang mga karapatan ng mga mangingisda sa lugar. Kaugnay nito, naiulat na ng National Security Council kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanilang mga nadiskubre sa Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal at Kalayaan Island Group. Giit naman ni National Task Force for the West Philippine Sea spokesperson Jonathan Malaya, may karapatan ng Pilipinas na alisin ang mga floating barriers sa Bajo de Masinloc dahil nasa loob ito ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Humihingi ng suporta ang gobyerno ng Pilipinas para sa kandidatura nito bilang miyembro ng U N Security Council. Sa ikapitumputwalong sesyon ng U N General Assembly sa New York City nitong Sabado, ikinampanya ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na maging non-permanent member ng U N Security Council ang bansa sa terminong twenty twenty-seven twenty twenty-eight. Sa kanyang talumpati, iginiit ni Manalo ang pagsunod ng Pilipinas sa mga resolusyon ng U N Security Council kaugnay ng pagsugpo sa terorismo at pagiging tagapamayapa. Kabilang anya ang pagtataguyod sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa mga hakbang ng bansa para sa pagpapanatili ng kapayapaan. Nauna nang nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na makasali sa U N Security Council noong Setyembre twenty twenty-two nang magtalumpati siya sa U N General Assembly. Nangampanya rin para rito si Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega para makasali ang Pilipinas sa mga dialogo tungkol sa mga isyung panseguridad. Dati nang naging non-permanent member ang Pilipinas noong nineteen fifty-seven, nineteen sixty-three at sa mga terminong nineteen eighty to nineteen eighty-one at two thousand four to two thousand five. Isa na namang airport screener ang sinibak sa trabaho sa Ninoy Aquino International Airport dahil umano sa pagkuha nito ng tsokolate mula sa bagahe ng isang pasahero.
Ayon sa Office for Transportation Security, ibinigay ang dismissal order sa nasabing screener nito lamang September twenty-three. Ayon kay O T S spokesperson Kim Marquez, nagpaliwanag ang naturang screener at sinabing ibinigay umano sa kanya ng pasahero ang nasabing tsokolate. Gayunpaman, sinabi ni Marquez na labag ito sa kanilang no gift at tipping policy. Wala naman umano ang natanggap na anumang reklamo mula sa pasahero ang N A I A, pero nakatanggap umano sila ng report mula sa supervisor nito at doon nagsimula ang investigasyon. Paliwanag pa ni Marquez, hindi agad nasuspinde ang screener dahil sa delay ng pagkuha ng kopya ng C C T V. Nanawagan naman ang O T S sa mismong pasahero na makipag-ugnayan sa kanila para malinawan kung ano ang totoong nangyari at masampahan ng kaukulang kaso ang naturang empleyado. Ibinida ng South Korean shipbuilder na Hanwha Ocean Builder ang kanilang kakayahang bumuo ng mga submarine para sa Philippine Navy. Ito ay para tapatan ng mga proposal ng mga shipbuilding giants mula France at Spain para sa planong pagbili ng Pilipinas. Ayon kay Hanwha Ocean Vice President Steve Jong, kaya nilang tapatan ang ninety-seven billion peso budget ng Pilipinas sa pamamagitan ng kanilang two-boat diesel-electric submarine. Ito anya ay may habang seventy-seven meters at overall beam na nine point seven meters. Bawat isang submarine ay may kakayahang magpaputok ng mga anti-ship missile. May bilis itong twenty-one knots sa ilalim ng tubig at kayang maglulan ng nasa apatnapu't isang tao. Ayon kay Jong na isang retired Korean Navy Vice Admiral, mas makatitipid ang bansa sa pagbili ng submarine kesa gumawa ng sarili nito, lalo pat humaharap ang bansa sa napakabigat na suliranin sa South China Sea. Nararapat lamang aniya na paghandaan ang seguridad ng bansa at palakasin ang intelligence gathering at determinasyong pigilan ang anumang banta ng panganib sa lugar. Samantala, kasama sa naturang budget ang training, technology transfer, safety at integrated logistics support, simulators at ang maintenance yard sa Subic Bay o kahit saan mang lugar sa Pilipinas. Ang proyekto ay isang government-to-government deal at long-term loan kung saan inaasahang mai-deliver ang biniling gamit sa loob ng pitong taon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Siyam na isang araw na lamang, Pasko na. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang gabi.